At dumating ang warner sa iyo. Sinabi ng ilang scholar na ang kahulugan ng tagapagbabala dito ay ang pagkakaroon ng uban sa pagtanda, na isa sa mga senyales ng awa ng Allah. Halimbawa, ito ay maawain na paalalahanan ng estudyante tungkol sa paparating na pagsusulit o ang manlalakbay tungkol sa oras ng pag-alis. Sa kasalukuyang panahon natin, kung saan abala ang mga tao sa makamundong buhay at hindi pinapansin ang layunin kung bakit sila nilikha, dumating ang isang bagong babala, isang napakaliit na hindi nakikita ng mata. Kaya ang mga tao ay nagkukulong sa kanilang mga tahanan, may sapilitang bakasyon mula sa mga digmaang pinansyal, pag-ipon ng kayamanan, at ang pagmamalaking kompetisyon, upang sila ay mag-isip ng pabago at muling kalkulahin ang mga pakinabang at pagkalugi. Ang ilang tao ay ginugugol ang pagkakataong ito para magsisi, at sana ang pagsising ito ang magligtas sa kanila mula sa pinakailalim ng impyerno patungo sa isang paraiso na may bubong sa ilalim ng trono ng napakamawain. Lahat ay nagtatago sa bahay. Yung mga dati lumalabas na may suot na ginto at alahas at yung wala namang pag-aari para protektahan ang sarili mula sa init ng tag-init o lamig ng taglamig. Yung dati ay bumabiyahe sa unang klase at yung naglalakad para makatipid sa pamasahe. Yung dati ay nagbibigay ng utos at yung tumatanggap ng mga ito. Yung mga sanay pumila sa mga mosque para manalangin at iba na mas pinipili ang mga pila sa sinehan at mga nightclub. Isang tagapagpaalala ang dumating upang ipaalala sa atin ang kapangyarihan, lakas at sustento ni Allah. Ang mga pandaigdigang kapangyarihan ay muling binabago, kahit na iniisip natin na ito ay hindi magbabago, maliban na lamang kung may magaganap na nakamamatay na pandaigdigang digmaan. Dumating ang tagapagpaalala upang ipaalala sa atin ang mga konsekwensya ng pagsuway sa makapangyarihang Allah at ang mga resulta ng hayagang paggawa ng kasalanan at imoralidad. Dumating ang tagapagpaalala upang ipaalala sa atin na si Allah ang tagaplano ng mga sanhi at tayo ay sinusubok sa buhay na ito. Ang ilan sa atin ay papasa at ang ilan ay hindi makakaya. Kung ang mga nakatira sa mga kuta ay tiyak na protektado sila ng kanilang tanggulan mula sa anumang uri ng sakuna na maaaring mangyari sa mga tao, bakit hindi napigilan ng matitibay na pader at mahabang distansya ang maliit na virus na ito? Iniisip ng mga tao na naabot na nila ang rurok ng agham eksperimental, ngunit isang nag-mutate na virus na sinasabing alam na nila ang lahat tungkol dito, kabilang ang genetic code nito, ang naging sanhi ng pagkaparalisa ng buhay sa pinakamahalaga at pinakamasulong na mga lungsod sa mundo. Kaya, naging kapaki-pakinabang ba ang agham eksperimental? Kung hindi tayo humingi ng kanlungan kay Allah mula sa pagtanggal ng kanyang mga biyaya, Pag-urong ng mabuting kalusugan na ibinigay niya sa atin, ang biglaang parusa niya at lahat ng anyo ng kanyang galit. Oras na para gawin natin ito. Nakita natin ang mga tao na umiiwas sa kanilang mga kapatid at mahal sa buhay dahil sa takot na mahawa ng virus. Nakita rin natin ang mga bilyonaryo na nagpapalubag loob sa mga manggagawa upang iligtas ang kanilang mga imperyo sa industriya. Nakita natin ang mga kalye na walang tao at mga pusong punong-puno ng takot, na para bang may tumatawag na naririnig lamang ng mga taong may puso.